Isa na namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin o sa Facebook o sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Let's say meron kang isang nabiling lote at gusto mong magpagawa ng bahay. Sino ang una mong lalapitan? Architect ba? O engineer? Sagutin natin yan. Check this out.
Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Ang totoo, hindi naman talaga ganon ka-issue, no? Kung kanino ka lalapit. Kasi ang bahay, ang pagbuo niyan ay team. No? Nagsisimula sa design team na binubuo nga ng arkitekto at ng iba't ibang engineers. Civil engineer or structural engineer, electrical engineer, sanitary engineer, at kung may mga mechanical na component ka, mechanical engineer, at kung may electronics, electronics engineer. So, team yan. No? Pero kung sino ang una mong lalapitan, eh, dyan tayo magkakaroon ng mga scenarios. No? Depende sa sitwasyon. Pero sa ideal na scenario, ang pinakauna mong lalapitan dapat ay ang arkitekto. Bakit? Ganito yan. Nagsisimula kasi ang pagpapagawa ng bahay sa design. When we say design, ang number one dyan ay architecture. Architectural design. Itong architectural design, ito ang pinakapuso ng bahay. Kasi ano ba ang involved dyan? Siyempre, hindi lang aesthetic, hindi lang yung itsura. Nandyan din yung flow ng spaces, yung layout. Kung paano ka mabubuhay sa loob ng bahay na yon ay dinidikta ng architecture. At yan ang pinakapuso ng design. At mula dyan, sa architectural design, dyan na pumapasok yung mga susunod na mga engineering uh, processes. Ano ba yon? Siyempre, structure. No? Yung structural, yung electrical, Yung plumbing or sanitary, et cetera. No? So, mechanical, no? Electronics. Pero karaniwan, itong tatlo. Hindi ko pa nga binanggit dito yung ano eh, no? Yung uh, tawag dito, yung geodetic. Siyempre, kailangan din yun. No? Geodetic engineering. No? Ito kasi, siya yung nagche-check ng sukat. No? So, kailangan din yan. No? Pero, kung ang pag-uusapan ay yung bahay mismo, architectural design ang nauuna. So, yan yung ideal scenario. Dapat sa architect ka muna pupunta. Kasi, kay architect mo sasabihin kung anong gusto mo sa bahay mo. Anong, paano mo gagamitin yung bahay na yan. Paano tatakbo yung buhay mo sa loob ng bahay na yan. Ano ang itsura, ano ang tema, ano ang size, no? Ano ang kulay, blah, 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 ano ang finishes. So, dito yan sa architectural design. Therefore, sa ideal situation na yon, sa ideal scenario na yon, sa architect ka muna pupunta. At si architect naman, may mga, pag nabuo nyo na yung architectural design, nabuo nyo na yung itsura, yung flow ng spaces, yung aesthetics, alam mo na, nakita mo na, ang ganda ng perspective, yung three D, umiikot na, parang bahay na talaga na totoo, kulang na lang tao. <laughs> Saka napapasok yung mga engineering fields na yan. So, ano ang structural? Yung structural, ito yung pinakabuto at pinaka-muscle. No? Imagine mo katawan niya, no? Yan. Yung architectural, ito yung nakikita mo sa katawan ng tao, sa panlabas. Yung ganda. Itong si structural, siya yung buto. So, mula dun sa dibuho na yon, sa itsura na yon, lalagyan ng muscle, lalagyan ng buto. Ito yon, structural. Electrical, ito naman yung mga nerves o yung mga ugat-ugat ng kuryente papunta sa utak ng bahay mo. <laughs> Ito yon, yung sistema ng kuryente. Si sanitary, ito naman yung parang digestive system mo. At yung tubig, yung clean water, yung uh, water line, at yung sanitary o yung sewage, dito yon. Tapos, siyempre, nabanggit natin kanina yung geodetic, saan tatayo yung bahay, dapat tama ang sukat. No? Hindi ka magkakaroon ng problema sa kapitbahay mo kasi lumagpas ka o kaya kinulang ka. So, kailangan yan. So, yan yung ideal scenario na sinasabi natin.
Kaya lang, ganito yan. Paano kung wala kang kilalang arkitekto? Ang kilala mo, engineer. Pwede rin ba yon? Oo naman. Wala namang nagsasabi na hindi yun tama. Pwede yun kasi kilala mo yung engineer. Kaya lang, si engineer, pupunta pa rin yan sa architect. Maghahanap pa rin yan ng architect. Bakit? Kasi yun ang magsisimula ng trabaho. Si architect pa rin ang magsisimula. Kasi lahat ng ito ay kikilos base sa kung ano ang ididikta ng architectural design. So, kapag ito ay nahuli, aba problema yan. Pwede ka bang gumawa ng bahay na ang design mo muna kuryente? O kaya, structural muna? Hindi. Magsisimula lahat sa architectural. Kaya, mas tama kung arkitekto ang kausap mo sa una. Kung ang kakilala mo ay sanitary engineer, ganun din yan. Maghahanap din yan ng architect. Kung electrical engineer ang kakilala mo, ganun din yan. Maghahanap din yan ng architect. At kung uh, sila, sasabihin mo, eh, engineer ka naman, eh, ikaw na lang gumawa ng architectural. Hindi pwede yon, bawal yon. Same thing, kung kami, mga architect, hindi rin kami pwede gumawa ng structural, hindi rin kami pwede gumawa ng electrical, sanitary, at hindi rin kami pwedeng mag-geodetic engineer. Kasi, bawat isa ay mayroong role. No? Wala naman dyan pinaka-importante. Lahat yan importante kasi team yan. Team na bubuo sa design ng bahay mo. Saka yan ipapasa, kapag nabuo na yan, yung buong detailed architectural and engineering design, yung package na pinapasa sa City Hall or sa munisipyo para sa permit. Kapag nabuo na yan at na-approve na, pwede na ngayong itayo. Pwede mo nang ipagawa sa mga peon, no? Sa foreman. Yan, dyan pa lang sila papasok. Pero ang pinakauna mong pupuntahan sa ideal scenario, architect. Architect. No? Kasi nga, ang architect ang pinakaunang move. Siya ang pinaka-puso, yung design ng bahay mo. Saka pupunta yan sa kasukasuan, muscle, no? Sa kuryente, no? Sa mga nerve, tapos sa digestive system na parang tao. Una muna, yung itsura, yung function, no? At yung layout ng mga spaces na ibibigay sa iyong serbisyo ng isang arkitekto. Kaya, hindi naman dapat pag-awayan yan. No? Meron lang talagang ideal na scenario. Kaya kung kapatid mo yung engineer, tito mo, Okay lang na sabihin mo sa kanila na magpapagawa ka ng bahay. Tapos aakayin ka nila papunta sa isang arkitekto na siyang magsisimula ng architectural design, na kung saan yung architectural design na yon ang magdidikta ng mga kasunod na mga bagay-bagay sa engineering. Sana naliwanagan kayo at nakapag-share ako ng isang bagay na makabuluhan. At kung nakita ninyo na magbe-benefit dito ang iba, mga kaibigan ninyo, at kung sino man na naiisip ninyo na magiging interested sa ganitong mga topics tungkol sa architecture, construction, project management, ay i-share nyo sa kanila itong channel natin. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Bye!